Bakit ba naiinggit ang ibang tao sa iyo? Simple lang ang dahilan. Ito ay dahil gusto nilang makuha kung ano yung meron ka. May naiinggit sa iyo kasi hindi nila matiis na ikaw ay pinapaboran ng Diyos. May naiinggit sa iyo kasi hindi nila matiis na ikaw ay pinagpapala ng Panginoon. Pagkatapos ng kataasan, ang inggit ay isa sa mga pinakanakakatakot at delikadong kasalanan. We have to remember that, that after the sin of pride, it is the sin of envy that is most dangerous. Kapag pinapasok mo ang inggit sa puso mo, magiging alipin ka nito. Ang demonyo ang magiging Panginoon mo. Ang mga taong inggit, wala sa tamang bait. Envious people are irrational people. People full of envy and jealousy are mad. They are insane. They are crazy. Tandaan niyo po yan. Pag naiinggit ka, baliw ka. Ang nakakatawa sa mga taong inggit, akala nila, kapag nasira nila ang iba, mapapasa kanila yung natanggap nilang grasya. Ang nakakalimutan ng taong inggit ay pati din siya may natanggap na pagpapala. Kailangan nating matandaan muli yan. Walang tao ang hindi pinagpala. All of us are blessed by God. Amen? Ang sakit ng taong inggit, bulag siya sa grasya na binigay ng Diyos sa kanya. Sigurado lang, kapag inggit ka, hindi ka marunong magpasalamat. Ang mga taong inggit, inggit, ang mga taong inggit, hindi rin marunong mag-enjoy sa buhay yan. Amen? Ang mga taong naiinggit ay galit.
Ang hindi natin maunawaan sa mga taong inggit ay walang magpapaganda sa buhay natin kung hindi ang Diyos lang. Sana maalaala mo yan kapag naiinggit ka.
Alam mo ba, hindi laging halata kung sino ang tunay na matalino. Sa mundo ng psychology, may mga senyales na hindi agad napapansin ng karamihan. Pero kung obserbahan mo, mapapansin mo ito. Una, tahimik sila sa karamihan ng sitwasyon. Hindi ito dahil sa mahiyain sila, kundi dahil sanay silang mag-obserba. Sa halip na magsalita agad, mas gusto nilang intindihin muna ang paligid para silang sponge na sumisipsip ng impormasyon bago mag-react. Pangalawa, madali silang magsawa sa small talk. Kapag napansin mong parang hindi interesado ang isang tao sa chismis o chismisan, posibleng mataas ang intelligence nila. Mas gusto nila ng malalim na usapan, yung may kabuluhan. Pangatlo, alam nila kung kailan magpanggap. Ito ang twist sa psychology. Ang mga highly intelligent na tao marunong mag-blend in. Hindi sila nagpapasikat, pero sa loob nila, sinusuri na nila mga kilos mo, salita mo, at kahit yung mga hindi mo sinasabi. At ang panghuli, may self-control sila. Kapag may taong hindi agad napipikon, hindi nagpapadala sa emosyon, at marunong maghintay, ibig sabihin may malalim na level ng cognitive intelligence at emotional regulation ang tunay na matalino. Hindi kailangang magpakitang gilas. Tahimik lang sila pero matindi kung mag-isip, magbasa ng tao, at magdesisyon. Kaya sa susunod kapag may nakilala kang ganito, tandaan baka hindi lang sila ordinaryong tao, baka isa sila sa mga tahimik na henyo.
Ganun din naman eh. Gumawa ka ng mabuti, may masasabi sa'yo. Pag gumawa ka ng mali, yan ang inaantay nila. Kaya kung ako ikaw, huwag kang titigil gumawa ng kabutihan at manatili kang maging mabuting tao. Huwag kang papaapekto sa sinasabi ng iba. Lahat yan may masasabi, tama man o mali ang ginagawa mo. Ang importante, malinis ang konsyensya mo at alam mo na mabuti kang tao. Hindi na natin kailangan i-please ang mga taong mali lang ang nakikita sa atin. Hindi na natin kailangan magpaliwanag sa mga taong bingi pagdating sa mga tama natin. Huwag mong baguhin yung sarili mo para lang ikatuwa ng iba. Mabuhay ka ng payapa at walang tinatapakan na tao. May pananalig sa Diyos at marunong rumispeto. Yun lang, Master. Sigurado ako na magiging payapa ang buhay mo. Tigilan na lang kaya natin maging mabait. Ganon din naman eh.
Bago mo siraan ang isang tao, bago mo sila husgahan, siguraduhin mo munang malinis ka. Tapos yung sarili mong mga kamalian, tinatago mo. Kung magpapasikat ka, ay lagi mong iisipin na dapat sa tama at malinis na paraan. Huwag yung maninira ka ng kapwa para lang mapansin ka. Ano, pabida lang? May mga ganyang klase ng tao talaga, feeling perpekto. At ang tingin nila sa sarili nila ay napakalinis nila. Lahat ng tao ay hindi perpekto, kaya manalamin ka muna bago ka manghusga. Wala kayong karapatan na manghusga ng kahit sino. Dahil hindi ninyo alam kung anong pinagdadaanan sa buhay ng bawat isa. Lahat ng tao nagkakamali, kaya huwag kayo magmalinis.